O M G! Target date ng wedding ni Ryan Bang ay magaganap next year. Usap-usapan na isa sa mga abay niya ay ang couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaabang-abang na soon to be Avelino na rin ba? Si Kim Chiu ay kapansin din na madalas silang iniimbitahan sa mga kasalan. Hudyat na ba ito? Iba pa rin sila naman ang masusunod na haharap sa altar. Paniguradong magbubunyi ang taong bayan. And sure na sure, masaya sa langit si Sir Deo. Pinaghirapan niyang mabuo ang KimPau. Can't wait na pati in real life sila ang magkasama pa rin. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ay, aabangan namin iyan. Solid din kasi ang samahan nila. Pang mag-asawa yung palaging bonding. Ayon yung unexpected relationship. Thank you, Ryan Bang. Hindi mo nakalimutan si Kim Chiu. Ipagdasal natin na ang KimPau ang susunod na ikakasal. Malakas din naman ang kutob ng lahat. Nakakalimutan niyo ata na halos lahat ng mga nagiging host sa Showtime pagkatapos nilang masaktan ng ilang beses o mabigo man sa pag-ibig, gumaganda ang love life sa bagong ibinibigay ni Lord. Can wait, KimPau na, kayo naman ang magiging masaya at bubuo ng sariling pamilya. Patuloy ang lahat sa pagbibigay ng suporta. Mahal namin kayo hanggang dulo. Ilan lang yan sa mga say ng mga supporters. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Pinahappy din ba kayo?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.